Ay nako. Ayoko na magpagas doon. Sa gasolinahan, may tubig. From south to north. So, dito lang muna tayo. Pahinga-pahinga lang. Tapos mamaya, bira na, papuntang Pampanga. Let's go! Mabuti na lang talaga. Nirescue tayo ni Bossing Andy. One call away. Kaya ito talaga yung ano eh, isa sa mga maasahan ko na naandyan eh, kapag kakailangan ko ng tulong eh. Ayun, ayos na. Wala na yung tubig. Natukod na ulit. Let's go! Ito nga pala yung jet ni Bossing Andy. Bali, tinetesting niya yung jet natin para kung ano man yung adjustment na gagawin natin eh, at least nandyan na siya. Check din natin yung mga gasolinahan na pakakargahan natin para hindi kayo magaya sa akin. Ingat tayong lahat. Let's go!